Hi guys, good evening. <laughs> Samahan niyo ako, guys. May dumating sa akin na parcel. Samahan niyo ako, magbukas tayo, guys. Mga ano ito sa aking mga ano, mga rescue kong pusa, pagkain. Kanina lang ito dumating, guys, kaso lang ngayon ko lang binuksan ng gabi. Kasi maingay dito pag araw. Kaya hindi ako makapag yaw-yaw, makapagsalita pag ano, pag araw kasi maraming mga ano dyan. Maingay sa labas. Kaya samahan niyo ako, guys, kung mas nasasarapan ba yung mga alaga ko nitong mga rescue kong pusa. Kasi naubos na yung pinapakain ko sa kanila. Kaya binilhan ko sila ulit. Ayan. Buti pa to, nung una kong bili, hindi nakaganito, oh. Ngayon maganda yung seller na bilhan ko, oh. Talagang binalot niya talaga. Ay, ganito pala ito. Ay, maganda ang balot niya. Dati hindi. Wala siyang balot na ganito. Ngayon may balot talaga siya, oh. Ang cute. Ayan, oh. Mura lang to, guys. Kasama shipping. Ano lang to? 8, 8, ano? 87 ba? 87. Yan, oh. Cute, guys, oh. <laughs> May ano talaga siyang pusa. Yan. Ang cute ng mga alaga ko. Pusa. Dati yung binilhan ko, hindi nakaganito. Siguro peke yun, kaya nangati sila. Nangati kaya yung pusa, yung alaga kong pusa. Try natin isabi. Try natin, pakainin natin sila ng isang piraso. Kumusta na kayo, guys? Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sa lahat ng nanonood sa aking videos. Pasensya na kayo, guys, hindi na ako masyadong nakakasupport kasi nagloko yung wifi namin dahil sa bagyo. Kaya bihira akong nag-ano ngayon, guys. Kahit nga mag-live ako, nahihirapan ako kasi mahina talaga ang ano, mahina yung signal.
Ayan siya guys, oh. Ayan. Dati kong bili guys, egg yolk. Ngayon naman salmon. Kasi, ano, ayan, oh, salmon. Oh. Salmon kasi. Parang medyo nangati sila nung salmon. Ay, nung ano, nung tawag nito, egg yolk chicken. Ito, try natin kasi isda ito eh. Halika na, Mingming. Try, oh, try ko nga. Mingming. Oh. Mingming. Nandiyan ba si ano, si Mingay? Ayan oh. Mingming, kain ka? Oh, dali. Pakakainin natin. Yung iba kasi wala dito eh, nasa lumabas yata. Kasi pinapalabas ko yan sila paggabi. Para iihi sila sa labas, tsaka magpupo sila dun sa labas. Dali ka na, oh, dali. Oh. Come. Oh, dali na. Subukan natin isa. Kung magugustuhan ba nila ito. Ewan ko nasaan na yung iba. Oh, dali, Ming. Oh. Oh. Oh, di ba? Sarap-sarap. Sarap ba? Mabango siya. Dali na, oh. Come, dito ka. Dito, dali, oh. Tingin ka sa camera. Dali, oh. Come. Yan. Yan, mga i-rescue ko lang tong pusa, guys. Pinapakain ko kasi sila, tapos ayaw na nilang umalis. Marami to sila, guys. Walo yata to, o pito. May nagdagdag na naman nga ulit. Ang problema ko nito, guys, kasi pinapaalis na kami dito sa bahay na to. Lahat kami kasi ibibenta na yung lote. Hanggang ano na lang kami dito, October or December. Tapos, kawawa sila. Eh, ang layo ko, guys. Balak namin sa Pampanga kami kasi yung kapatid ng mister ko may bahay doon na pwede kaming magpatayo. Mayroong bakante sa likod at saka sa harap nila para di na daw kami mangupahan. Kaya problema ko yung maghakot ng gamit namin kasi ano, malayo yun eh. Hindi naman kasya yung gamit namin sa jeep. Talagang ano to, salakyan, yung malaki. Kaya yun pang isa pang problema ko guys, kung paano ko maano yung Tawag nito, bayad namin. Kaya sarap siguro to. Kaya nasarapan siya. Oh, na yung isa ko kasing pusa. Wait lang guys, kunin ko yung pusa kong isa. Ayan guys, oh, tingnan nyo guys, oh. Oh, gising na yung ano, natulog na to siya doon sa tulugan namin. Alam mo ba guys, kanina umiyak ako nito kasi pinakain namin sila. Tapos ano, may tinik yata na malaki sa ulo ng isda. Alam mo ba, bumaon yung ano, bumaon yung tawag nito, yung tinik sa gilagid niya. Kaya nagtirik yung mata niya. Ay, hindi niya kayang tanggalin sa kamay niya. Alam mo ba, pinabuka ko talaga yung dalawa kami ni Mister. Hinawakan ni Mister yung dalawa niyang kamay. Tapos ako naman dito. Inano ko siya. Ginamitan ko siya ng, oh. Ginamitan ko siya ng ano, tiyani. Tapos inano ko siya. Yung bumaon sa kanya na ano, tawag nito, inano ko, hinugot ko ng tiyani yung bumaon na buto. Tinik, ay buto, tinik pala. Bisaya kasi ako guys eh. <laughs> Bisaya man gud ko guys. Kaya ang Tagalog ko, saksik sinagol. <laughs> O, di ba guys? Gustong gusto nila. Ginising ko kasi nabuksan na kasi. Kaya try ko kung masasarapan ba sila. Huh? <laughs> Gustong gusto. Kaya maiyak-iyak ako. Buti na lang natanggal yung tinik. Apakalaki. Bumaon mismo din. Dito, bumaon sa ano niya, sa gilid ng ngipin dito. Ay, talaga naman. Kinabahan ako. Siyempre, ingat din tayo. Baka pagbuka ng bibig, makagat tayo eh. Mahirap na. Kaya yung hinawakan ni Mister yung dalawa niyang kamay. Tsaka ako naman dito sa dito niya. Ginanon ko siya guys, oh. Yun, natanggal ko. Pero ang tagal. Siguro mga 30 minutes namin itong binuka yung bunganga niya. Kaya, awa ako.
Naaawa ako, iwanan ko sila talaga. Kasi, ewan ko kung madadala ko ba ito. Wala kasi akong pambili ng kulungan eh, mahal. <laughs> Kaya titignan ko pa to kung madadala ko to. Mag-ano muna ako ng murahin na ano, kulungan. Kulungan ng pusa. At malalagay ko sila sa kulungan. Pero hindi lahat dalhin ko, guys. Piliin ko lang kasi suplado yung iba eh. Ayaw magpahawak sa akin. Yung ano lang, yung ano ko lang. Yung malapit sa akin, yun lang ang dalhin ko. Yung ano kasi, yung tatlo kasi masungit. Ano siya, parang hawakan mo lang siya, nagagalit. Kaya itong tatlo na to, dadalhin ko yan sila. Ito kasi dito talaga to pinanganak sa amin. Itong itim. Ayan guys, oh. Yan, pinanganak to dito. Kaya ano siya. Come ka muna sa camera. Oh, ayun, oh. Yan, may mga tali yan sila guys. Kasi binilhan ko ng tali. Kasi maraming kakulay dyan na mga ligaw din, eh ayaw pumasok dito. Siguro mayroong may-ari. Kaya tinandaan ko kasi pa halos magkamukha eh. Halos magkamukha yung mga nasa labas. Kaya inano ko siya. Hindi naman to sila nakakulong guys eh. Naka, ano, pero dito talaga sila una uwi. Gagala lang sila sa labas tapos uwi na sila dito. Ganun ang ginagawa nila. Yun, di ba? So guys, patayin ko na to guys ang aking vlog. Maraming salamat sa inyo guys ha, kasi medyo mahaba na. Oh, 11 minutes na pala ito. Hala, Diyos ko. Sorry talaga sa inyo, medyo mahaba. <laughs> Maraming salamat. Good night guys. Maraming maraming salamat.